Hello. Oh, here is it. Still Mary. Magandang tanghali. Magandang tanghali. Na, sige na. Ito na, hala. Siya siya. Wow. Ito si Crystal Mary, oh. Pinakain ko siya ng ano, mare. Yung tablea. Tablea, nilagyan ko ng, parang nilugaw ko lang yun bang luto, ay yung bigas, tapos yung kanin. Yung kanin, at saka, nilagyan ko ng sugar para sa kanya. Oh, nam nam, oh. Nam nam. Ay, sorry. Tara, we're going to the <laughs> likot yung mga mare. Tingnan yung mga mare. Oh. Oh, hello guys. Hello. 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 Hello guys na. Yung ano, mukha mo tingnan natin. Awar mukha ni mo na mukhang ano. Nam nam. Gusto niya talaga ito. Buti nga gusto niya. Sarap. Buti nga. Wala siyang ulam dahil ito lang ang kinain niya. Sarap niya, guys. Pag titingnan niyo ng kumain. Mama, oh. Nam, nam, nam. Sarap. Kiss mama, be. Kiss mama, dili. Hello. Napakainit ng panahon ngayon, mga guys, mga maray. Sana. Ay, mahirap na ngayon, may magka-head stroke ha. Kailangan yung mga may maintenance, kailangan uminom kayo ng gamot. Dahil nakaka head stroke ang panahon, napakainit ngayon, mga mari dito. Yung mga may high blood, lalong-lalo na yung mga high blood, dapat ingatan natin sarili. High blood din ako, kaya hindi ako nagpaano talaga, nagpainit na masyado. Dahil ang hirap ngayon pag high blood ka tapos napainit ka, na baka atakihin ka ng head stroke or something. Yung high blood pressure mo tataas talaga dahil sa napakainit na panahon. Ang hirap talaga pag may high blood pressure. So, ito na, baby girl. Kumain ka na, baby girl.
Nam nam. Oy, yung aso namin eh, palaging yung aso oh. May aso na naman. Yung aso nito. Oh, kasi, psst, huwag kang mag-ano sa aso. Lalapit, baby. Huwag kang lalapit, baby. Marami na lang siyang nakain. Baby! Nam nam! Baby girl? Mana?